Ang baho! Sino mabaho? Ang baho ng paa. Ang baho ng paa? Hindi. Ano? Ba't yung paa? Ano? Bata. Bata yung paa? Ano umoy? Ba't yung paa? Ano? Bata. Basa. Mabaho? Ugat Ano? Huwag lang ugat me. Huwag lang ugas po? Yes. Bakit? Bakit? Okay. Huwag ka nga mag english siya. Ba't kailangan mo english English ikaw? Yes. Ano yun? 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 Ano yun?

Grabe <laughs> oh. <laughs> Pag, pag, pag si nasa gala, ang gutom. Mas masarap daw. Laboy eh. Ano yun eh? Ito Ano yun? SM. na siya, ano, bang nasa na? Uh, over there. Okay. Over there? <laughs> Wait, over there. there. Over there. It's Ayan, it's ano? Ano? Ha? Yai Ding. Ano? It's high din. din. It's high din. Tempo lang yung train, ha? Tempo lang yung radius. Wow. Oh, what's that? Ano ba yung page nga, ma? Ilaw. Ha? Ilaw. Ilaw. Pati mo ilaw. Ilaw na. ko, Pati mo ilaw. Ilaw.

Yes. Bye-bye, Tati. Bye-bye. See you later. Wait, <laughs> see you later, Tati. <laughs> Bye-bye, see you later. <laughs> see you next time. <laughs> see you next time. See you next time. Sino you next time. Buti hindi tayo sumabay kanina, bitraffic mo. Ito, ban. Ban. Ban.